Ow! Ano, love? Love? Nag-aircon tayo? Hindi ang... Ano si ano?
Wala.
Bakit nainitan ka?
Oo.
Okay. Yan, from Dubai naman. Oy, hello. Hong Kong, ayan. Tan, tenenen, tenen. Ano ba yan? Naiinis na ako. Sweetest Pam, hello. Ayan, dami natin viewers galing ibang bansa. Maraming salamat po. Yes? Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para pa. Hmm, mhm, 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 mhm.